Kamusta? Ngayon na uh, pag-uusapan natin yung panalangin based sa mga material na ah, na-share mo. Pero medyo iba yung anggulo natin, no? Hindi lang siya yung parang ritual. Ang gusto nating himayin ngayon ay yung ideya na ito'y isang, ano nga ba, estratehikong kasangkapan. Kasi madalas, iniisip natin yan ng parang soft work lang, 'di ba? Hiwalay sa totoong trabaho, yung pagplano, pagkilos, parang pag wala na talagang ibang magawa. Pero, teka, paano kung ito mismong pag-iisip na to ang naglilimita sa atin? Kasi sabi sa sources mo, mukhang pag ginamit to ng tama, ah, pwedeng maging sobrang makapangyarihan talaga. Isang puwersa. Tara, simulan natin dyan.
Oo, tama ka dyan. Magandang simulan sa ah, pag-debunk ng mito na ang panalangin e passive lang, tahimik lang. Kasi sa mga nabasa natin, lalo na sa kasulatan, grabe ang linaw na ito'y aktibo, mapangahas, talagang ah, strategic. Hindi lang yung upo ka lang tapos hihintay. Isipin mo si Nehemiah, no? Yun yung isang magandang example dun sa isang source. Hindi lang siya basta, "Lord, tulungan niyo po kami sa pader." Hindi eh. Bali yung panalangin niya, nagbigay lakas yun sa diplomacy niya sa hari. Tapos kasabay nun yung practical na logistics niya. Nag-oorganisa siya ng tao, naghahanda sa posibleng atake. Habang nananalangin. Parang ano siya, ah, pakikipag-partner sa Diyos. Heavenly collaboration ika nga. Hindi lang basta request.
Ah, gusto ko yun, pakikipag-partner. Hindi lang paghingi. So malayo nga sa idea na pampakalma lang to, no? Pero ito yung tanong na nabanggit din yata sa mga binasa natin. Paano mo masusukat yung epekto niyan? Hindi naman yan laging, alam mo na, numero sa report. Paano mo masasabing, okay, effective yung panalangin ko kung di mo makita agad sa ah, spreadsheet?
Oo, at yan yung isang ah, panganib na binabanggit din doon, yung tinatawag na outcome fixation. Sobrang focus lang sa resulta na makikita agad. Sinasabi doon na, teka, maraming epekto ang prayer na hindi mo talaga makikita sa numero. Ano yon? Pagbabago sa puso, sa pananaw, yung paglakas ng loob ng isang team, yung pagkakaisa, kahit yung clarity lang, yung mas malinaw na direksyon kahit ang gulo ng sitwasyon. May analogy nga doon na parang hangin, di ba?
Ah, oo, yung hangin.
Tama. Hindi mo nakikita pero ramdam mo yung epekto, yung direksyon. At saka higit pa sa external result, yung binibigyang diin talaga is yung pagbabago mismo, yung transformation ng character. Nagiging mas matatag yung tao, mas humble, mas naka-align sa ah, mas mataas na purpose.
Gets ko. Yung transformation, yun yung mahirap i-quantify, no? Hindi mo mailalagay sa Excel yan. Pero meron ding mga Uh, mga babala doon, no? Mga maling paggamit tulad ng ano yung iisipin mo na okay na tong dasal, wag na kong kumilos. Parang may nabanggit na prayer blanket mentality.
Oo, eksakto. Yung parang tatakluban mo lang ng dasal yung problema, tapos okay na.
Akala mo sapat na yun.
Oo, o yung isa pa, yung pagtrato dito na parang ano, vending machine, na may tamang combination ka lang ng salita, parang may code, tapos kuha mo na ang gusto mo. Nagiging transactional, nawawala yung diwa ng collaboration na pinag-usapan natin kanina.
Transactional. Oo, malayo na yon.
Kaya, ang balik talaga is integrasyon. Hindi pamalit ang dasal sa matalinong pag-iisip, sa pagpaplano, sa responsableng aksyon. Bagkus dapat ito yung nagbibigay ng uh, inspirasyon, ng direksyon, ng lakas para gawin yung mga yon. Dapat magkasama sila.
At parang may nabanggit din about sa coordination. Tama ba? Parang may konsepto ng coordinated intercession versus fragmented.
Ah, oo. Mahalaga yon. Ang punto dun, mas mabigat daw, mas may impact kapag ang isang grupo nagkakaisa talaga sila sa isang focus. Hindi yung watak-watak, kanya-kanyang bulong lang. May synergy dapat. At kasama na rin dyan yung sinasabi nilang accountable leadership. Mga leader na hindi lang nag-encourage ng prayer, pero sinisigurong tuloy-tuloy, may focus at may kasamang corrective wisdom. Yung kakayahang itama yung direksyon kung medyo nalilihis na, based pa rin sa patuloy na pakikinig sa discernment.
Alam mo, yung naiisip kong imahe dun sa nabasa ko ay yung pandayan, yung forge.
Ah, oo, maganda yun.
Parang ganun yung proseso, no? Mainit, kailangan ng focus, ng effort, ng lakas. Pero yung nabubuo, matibay, may silbi. Hindi lang siya basta lumitaw, hinulma talaga.
Oo, sakto. Isang aktibong proseso ng paghubog, hindi passive.
So kung ibuod natin para sa iyo na nakikinig, base dito sa mga pinag-usapan natin, ang panalangin, hindi siya dapat yung ano, huling baraha lang or passive na gawain. Isa siyang aktibo, estratehikong pakikipag-ugnayan. At kailangan siyang i-integrate, isama sa pagpaplano at pagkilos.
Tama. At kahit na yung resulta hindi laging madaling sukatin sa usual na paraan, yung potensyal niya para sa totoong pagbabago, sa sitwasyon, sa mga tao, sa mga organisasyon, sobrang lalim. Proseso talaga siya ng paghubog, hindi lang paghingi ng bagay.
Napakalinaw yan. Kaya siguro para sa iyo na nakikinig, ito ang iiwan naming tanong. Kung ang panalangin nga ay hindi lang obligasyon, hindi lang ritual, kundi isang strategic force, paano kaya nito pwedeng baguhin yung paraan ng pagharap mo sa mga hamon at oportunidad, sa trabaho mo, sa buhay mo? Isang bagay na pwedeng pag-isipan.